안녕하세요, 여러분. 반갑습니다. 어, 오늘, 오늘, 음, 원래 토픽 해야 되는데, 어, 준비 안 돼서, 어, 준비 안 돼서 제가 그냥 한국어 회화를 어, 해보고, 해보도록 하겠습니다. 이제 알려드리도록 하겠습니다. 장미향님, 안녕하세요. 음, 장미향님, 안녕하세요. 오늘의, 오늘은, 어, 어, 상태, 아플 때, 그런, 어, 내, 아플 때, 어, 아플 때 그런 거, 이제, 병원, 이런, 이런 것들 알려드리도록 하겠습니다. Yung ano, yung mga sakit muna. Topic natin is mga sakit. Yan. Uh, halimbawa, nagkasakit yung ano, yung, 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 ano ba yon yung, ano ba yun, 감기, yung nagka, nag, nagkaubo, sumakit yung katawan, yon, may fever, may, ano, may uh, cough, mga ganon, uh, 감기 걸리다 or uh, 감기, 감기에 걸리다. I catch a cold yun sa English. 감기에 걸리다. Yan, 감기에 걸리다. Natsempuhan ng live. <laughs> Sa live, live sa ano? Oh. Oh, 감기에 걸리다. Oh, di ba? So, babalik rin, magsusulat sana ako, babalik rin ko na lang. Kahit hindi makabasa yung ano. Kasi wala yung ano ko eh. Uh, hindi live sa ano eh, sa YouTube. So, hindi ko makikita, wala akong cellphone na isa. Mm. Ano na lang, baliktarin ko na lang. No? Sandali lang ah. Mm. Ayan. Ah. 그게 오케이. Parang tabingi. Tabingi ba? Oh, di ba? Ganyan na. Okay na. Mm.
Yan. Yung mga pag-uusapan natin is about mga sakit. 증상. Yan. 증상. Ano yung 증상? 증상 means symptoms ang ibig sabihin niyan. Sim, mm, symptoms. Okay. Nakikita niyo po ba? Ayan. Symptoms. Ay, sorry. Mamaya naman, may mag-correct na naman sa YouTube na ito eh. Symptoms. Tama ba? Symptoms. Ayan. So, when I say symptoms, meron kang lagnat, meron kang cough, that is 감기, 감기에 걸리다. Ayan. 감기에 걸리다 means catch a cold yan. Ilalagay ko sa uh, blue para makita ba. Yan. 질병대에서요. Yes. 어. Yan. 감기에 걸리다. Yan. Catch a cold. Catch a cold yan. 그리고 또 뭐 있을까요? 음, yung fever. Yan. 아, 제가, 제가, 어, ano ba? 어, 제가 열이 나요. 예를 들면, 의사 선생님께서 물어봅니다. 어, 어디가 아프세요? 혹시 열이 납니까? 혹시 열이 나나요? 어, 그러면은, 어, 열이, 열이 난다. 어, yan. 열이 난다. 어, ang pronunciation niyan, ay sorry, ang pronunciation niyan, pag anuhan yan, uh, ito, magiging ganyan. 열이. Yan, nagiging ganyan ang pronunciation niya. Hindi yoli. 열이, oh, 열이 난다. Okay? So, 난다. Space po siya. 열이 난다. 열 means hot. So, fever. Fever yan. Have a fever. I, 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 ano ko siya? Uh, yan. Fever. Ayan. Okay. Fever. Okay. Ay, mali. Sim. Mali yung spelling ko na naman. Sorry naman, oy. Oh, sim. Ano ba yun? Yung spelling, nakalimutan ko tuloy. Symptoms. Ala! <laughs> Ah, sim.
Ano ba spelling ng symptoms? Alam, nakalimutan ko na. Pa-help naman po dyan, sinong magaling. <laughs> Oh. Symptoms! Ayan. <laughs> Oh, ayan. Symptoms. Tama ba? Tama ba ako? Okay, ayan. Symptoms. Ay, bahala kayo dyan. Oh. So, 열이 난다. Okay, then, oh, my leg hurt. Ayan, my leg hurt. Na, na ano, na, na, ano ba yun? Ba yan? Ah, uh, yung, uh, na, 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 na broke yung ano niya, yung leg niya, parang ganon. So, when you say broke your leg, broke leg, 다리를, 음, 다치다. Yan. 다리를 다치다. Okay. 다리를 다치다. 다리 means leg po yan ha. Leg. Leg. Leg 다치다, hurt. 음. Leg hurt. Okay. 자, next. 음, ano naman, nanonood si David Waril. Oh. Next, uh, meron kang, meron kang cough. Yan. Kasi ito, 감기 걸리다, meron kang, yung masakit yung katawan mo, or yung may catch ka, may, may cold ka, meron kang sipon, yun, yun yung 감기에 걸리다. Pagka yung ano naman, 기침, cough lang yan. When say 기침, kikita ba? 기침. Oh, 기침. Nakikita ba? Okay. 기침. 기침하다. Okay. So, 기침하다, that is cough. Okay, cough. Oh. Ah. Ay, sorry naman. Ay, bakit kayo? Ayan. Sabihin man, baka sabihin nila English teacher yan, hindi marunong sa spelling. Sorry naman. Eh, syempre. Nakasanayan Korean, charot. Okay. 자, 기침하다. 그다음에, ito naman, 소화기가 안 된다. Yan, 소화. When I say 소화, that is yung stomach po yan. Stomach. 소화가, 음, 소화가 안, yan. Nakikita ba? 안 된다, 안 되다. 어, 안 되다. Okay. Check ko kung ano, nakikita. Oh, kitang-kita pala. Naman. <laughs> Okay. 자, 소화가 안 된다. 안 되다. Okay. Pagka verb lang siya, 안 되다. Pero pag ginagamit sa sentence, 안 된다. Okay? So, when say 소화가 안 된다, means indigestion po yan. Oh, weak indigestion or indigestion.
Mm. Indigestion. Okay. So, ito naman. Liitan ko kaya yung letters. Ano? Ate. The next. 두통이 있다. Ayan. 두통이 있다. 두통이 있다. Ayan. 두통이 있다. Nakikita ba? Okay. Hindi siya nakikita. So, i-move ko ng ganyan. Okay. 두통이 있다. When say 두통이 있다 means headache po ang ibig sabihin niyan. Headache. Okay? Headache. Ay, hindi ko na ano siya. Mm. Headache. Yan. Headache. Okay? Next, 그 다음에 또, 어, 목이 붓다. Okay? 목이 붓다. Kasi 목이 붓다. 자, 목. Ano yung 목? Yung throat po yung ibig sabihin niyan. 목이, ayan. Pagka ang pronunciation niyan, ang pronunciation niyan, ito siya, 목이. Ayan. 목이 붓다. Okay? Ganito ang pronunciation niya ng 목이, hindi 목이. 목이, 어, 목이 부었다 or 붓다. Okay? 붓다. Oh, 붓다. Kasi 붓다, meron ding ibang i-pronounce, uh, meron ding ibig sabihin ng 붓다. Kasi 붓다 means poor or can be sore. Okay? Sore. Yung namaga. Yan. 붓다. Okay? So, 목이 붓다 means sore oh, throat. Mm, sore throat. Sore throat. Okay. Sore throat ang ibig sabihin niyan. Okay. Ito naman. Nakikita ba? Ah, okay. 그 다음에 콧물이 난다. Okay. 콧물이 난다. Ah. Ito naman, tingnan nyo siya. 콧물이 nagiging ganyan. Ang pronunciation niya, 콧물이 난다. 콧물이 난다. Gets nyo siya? 콧물이 난다. Kasi 콧물, 코, nose, nose yan. 콧물, we say 물 means may tubig. So, 콧물이 난다 means now meron lumalabas. So means, ano yan? Ah, uh, runny nose ang ibig sabihin niyan. Runny nose. May sipon. O, di ba? May sipon. Mayroon lumalabas sa ilong. May lumalabas sa ilong. Okay? And then, ano pa ba? Uh, mga partes ng ano natin. Hmm. Uh, ah, meron pa ba yun yung mga ibang sakit? Uh, ah, okay. Ito. Ibasahin ko siya ulit ha.
Oh, basahin ko ulit. 자, 증상 symptoms. 감기에 걸리다. Catch a cold. 열이 난다. Fever. 다리를 다치다. Leg hurt. 음. 기침이 기침하다. Cough. 소화기 소화기 안 돼. 소화기 소화가 sorry 맞아 맞아. 소화가 안 된다. 소화가 안 된다 means indigestion. Okay. Ay, hindi nakita yung iba. Oh. 두통이 있다. Headache. 목이 붓다. Sore throat. 콧물이 난다. Runny nose. Okay? Runny nose. Mm. So, gagawa tayo ng uh, dialogue dito, ha? Gagawa tayo ng dialogue. Ano pa yung mga mga gusto niyo? Ah, ano, yung medyo nakat yung ano, yung kamay. Ay, <laughs> yung skin ba? Halimbawa, na, nag, nag ano ka, nagpipil ka ng ano, ng, uh, ano ba yon? Uh, ay, oh, nagpipil ka ng ano, ng apple, mga ganon. So, 손이 베었다. Yan, 손이, oh, 베었다. Oh, yan ang ibig sabihin niya. 손이 베었다 or 손이 베다. Ito ah, verb lang siya, 베다. Okay, 손이 베다. That means cut finger. Ayan, cut your finger. Ayan. Na, yung medyo nas, na ano, na nahiwa yung kamay, mga ganon ba? Yun, yun ang ibig sabihin niyan. Okay, sa another one is, ano pa ba yung, ah, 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 ah. Okay. Mga iba pang mga sakit ba? Ah, ah. Ito. Yung ano, yung hemorrhage, meron ding, usually kasi sa Korea, maraming mga Korean na nagkakasakit sa hemorrhage. Yan. 치질. Yan. 치질. Yan. He, ayan na naman tayo. Hemorrhage ba yan? Yan yung ibig, yan ba yung ano niya? Spelling niya? O, bahala na yon. Yung ano, yung hemorrhage ba? Yung may lumalabas sa puwet, di ba? Hemorrhage yun. 치질. Yan, ibig sabihin yan. Sorry, mahina ako sa ano, spelling. Hemorrhage. Ano pa ba yon? Ah, uh, yung mental disorder. Ah, uh, ano pa ba yung mental disor- disorder? Ah, uh, 정신장애? Ah, uh, ano ba? Ah, nakalimutan ko na yun. Ah, uh, Minsan kasi sinasabi nila, 정신 문제가 있다. Yun yung sinasabi nila eh. 장, 자폐. Yan, 자폐. 자폐 ang, ang sinasabi nila eh, 자폐. 자폐. Pagka ano, yung sa utak ba, may, may problema sa utak, yung like, nag-iisip ng five years old, mga ganon, 자폐 ang ibig sabihin niyan. Ano pa ba yung mga sakit na hindi, ano, ano pa yung shout out! Wow! Hmm. Dami. Uh, ano pa? Ah, okay. Ito, ito. Pag sa 병원 ha. Hmm. Sa 병원. A. 어떻게, 어. Nakababasa ba? Mm. Okay. 어떻게, 어떠, 어떻게, 어떻게 오셨어요? 음. 어떻게 오셨어요? B. 어, 두통이 있고 소화도 잘 안 돼서요. Yan. 두통이 있고, 어, meron. 두통이 있고 소화도 잘 안 돼요. 소화도 잘 안 돼요. 음. 잘 안 돼서요. 오케이. 잘 안 돼서요. 어, nababasa. Okay. 자, 두통이, tingnan nyo to ha. 두통이 있고, and, may tingnan nyo siya pagka-go kasi siya, 있고, there is meron, and. 두통이 있고, 소화도 잘 안 돼서요. Tingnan nyo ha. 서요. When say yung 서요 means because ang ibig sabihin niyan. Because. Okay. 자, 그 다음에 A naman. So, 요즘. We say 요즘 means nowadays, recently. 요즘 잠은 잘 주무세요? Yan. 요즘 잠은 잘 주무세요? 음. B. 요즘 잠을, 잠은 잘 주무세요? So, 아니요. 아니요. 요즘 일이 늦게 끝내서 늦게 늦게 끝내서, 끝나서, sorry. 늦게 끝나서, 음, 늦게 끝나서 잘 시간도 부족해요. 잘 시간도 부족해요. Nakikita ba? Tingnan ko nga. Oh, okay. Very, very clear. 부족해요. 잠잘 때, 잠잘 때, 어, tingnan nyo, when I sleep, 잠잘 때도, sorry, 잠잘 때도, 잠잘 때도, sorry, ito naman, may space siya eh. 잠, 잠잘 때도, ayan, 잠잘 때도 자주 깨요. 자주 깨요. 음. 잠잘 때도 자주 깨요. 음. 깨다, wake up. 오케이. 잠잘 때도 자주 깨요. 오케이. 음. 오케이. 어떻게 오셨어요? 두통이 있고 소화도 잘 안 돼서요. 요즘 잠은 잘 주무세요? 아니요. 요즘 일이 늦게 끝나서. Yan. 요즘, we say recently, work, 늦게, late, 끝나서, because work, my, I, I finish, yan sabi niya kasi, because, um, recently, be, uh, because I, my work finish late, finish, my, because, ito siya kasi, oh, because yan ah, because, uh, my work finish late recently. Tama ba yon? Pag sa ano kasi, ma- mahirap ayusin eh. Mm. Because, uh, my work, my, because my work finish, saan na ba yun? My work finish late recently. Recently pala. Recently mo na una. Okay? 잘 시간도 sleeping time. Okay. Sleeping, sorry. 잘 시간도 sleeping. 시간, when we say 시간, time. Sleeping time. 부족하다. When we say 부족하다, not enough. Not enough ang ibig sabihin niyan. Wala kasi akong red eh. Ay, meron pala. Hmm. 부족하다 means not enough po ang ibig sabihin niya. Not enough. Okay? 잠잘 때도 when I sleep, 자주, often. Often 깨다, wake up. 음.
Oh, I often, I often wake up when I sleep. When I'm sleeping. Habang tulog ako, 자주, ano ba yung 자주? Often sa ano? Madalas pala, madalas sa Tagalog. Madalas magising. Yan pala sa Tagalog. Tagalog ko na lang kayo. Ba't ko ini-English? Ano? Okay. Hmm. Manood kayo sa ano ko ah, sa video ko, sa, i-ano ko siya sa YouTube, i-transfer ko sa YouTube. Hanyong, don't forget to Hanyong, okay? Hmm. 자, 그 다음에, hindi na kasya eh. Oh, so last na lang to. Eh. Ah, baka naman ano, hindi ka kasi ano, ah, uh, you have no time to take a rest, sabi niya. 쉬지? 음. 쉬지. Ito yan. 쉬다 means rest. 못, 쉬지 못해서, 음. 쉬지 못해서, 쉬지 못해서 그래요. Yan. 쉬지 못해서 그래요. 음. 쉬지 못해서 그래요. 좀 쉬셔야죠. 음. You need to take a rest. You need to get some rest. Nakikita ba? Okay. 좀 쉬셔야 돼요. 좀, ayan. 쉬, 셔, 야, 돼, 요. Maliit kasi yung whiteboard ko eh. 좀 쉬셔야, 쉬셔야 돼요. Yan, formal yan. 쉬셔야 돼요. <laughs> Sorry. 쉬지 못해서 그래요. 좀 쉬셔야 돼요. Yan. 좀. You need. 좀 kasi yan, expression yan, idinadagdag sa ano, sa sentence yan. You need. 좀 means a little yan, little. You need a little rest or it can be some rest, pwede rin. Kasi 좀 kasi, 좀 ka. 이제, bilis, alis ka na. May, may, parang expression kasi yung 좀. Yan. 좀. Yan. 좀, 아, 실례하지만 좀, 이거 좀 주시겠어요? Yun, yung sinasabi niyang 좀. Yan. Expression niya, dinadagdag sa ano sa sentence. Okay? Ah, uh, sa ulitin ko ha. 쉬지 못해서 그래요. Oh, you need, you are lack of rest. Ano ka? Uh, rest ba yun? Kulang ka sa rest. Ano ba yung sa Tagalog? Kulang ka sa pahinga. Yan ang ibig sabihin niyan. Kulang ka sa pahinga. Okay? 쉬지 못해서 그래요. 좀 쉬셔야 돼요. Okay? 쉬셔야 돼요. Yan ang ibig sabihin niyan. Okay. So, Ah, okay. So, baliktarin na naman. At uh, magpapaalam na kasi ano na eh. <laughs> Nakaano na eh. Matagal na eh. So, if you have any questions, uh, iti-transfer ko po siya sa YouTube. Panoorin nyo na lang po doon sa mga gusto pong manood para um, baka may matutunan kayo. Ano? So, ilalagay ko lahat doon. Itatype ko doon. Ita-transfer ko. Ipa-private ko po siya. Ito. At manood po kayo sa aking uh, YouTube. Okay? So, hanggang dito na lang po tayo. Don't forget to press like in my YouTube channel, Hanyong. And uh, mar- maraming salamat po sa ating lahat. Annyeong, Hanyong!